I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Kilig malala nga ito ang ating Belle Mariano nang banggitin sa kanya ito ang ating Donny Pangilinan. Alam naman natin na itong ang ating couple na sila Donny at Belle ay talaga namang bumibisita sa mga bahay, lalong-lalo na sa kanilang dream house ngayon. At talagang ito ang ating Belle ay sinabi nga ito patungkol rito. Narito nga guys sa nasabing video, sabay-sabay nating panoorin.
Housewarming na po ako.
Nakapunta na si Donny, o di ba?
<laughs> Nagpaplano kami actually pumunta doon with the rest of the cast of Meet, Greet, and Bye. So, we'll see. But we did a housewarming kasabay halos ng birthday ko and ng sister ko.
At iyan nga guys na kung saan ay nalalapit na nga rin ang pa-house blessing ng ating Belle Mariano. At enjoy nga raw ang meet greet by cast kung pupunta nga ito sa bahay ng ating Belle. Na alam naman natin na matagal nga ring inantay ng maraming bula itong dream house ng ating couple. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.